Tingin ka, tae ba? Patingin nga, tingnan mo nga, check mo, check mo. Tingnan mo kung tae. Tingnan mo mabuti kung tae. Tae ba?
Eh.
Yeah. Sige nga, lapit. Ay, ah! Kinamay, ay! Kitik tinik mo ng tae!
Chocolate na eh.
Tae, yeah! Tae ba? Ta ay, chocolate?
Chocolate.
Eh, ano to? Ay, ano, bakit nagkalat dito ang tae? Oh.
Hmm. Tae yan, Ethan.
Tae ni Ethan. Lapit mo yung mukha mo dito. Di ba kanina ginaganyan?
Tae na tae.
Yuck!
O, tae na!
Ah! Bata, tinikman ang tae.
Tinig ba ng tae ng bata? Ay, nakain ng tae!
Yuck!
Huwag! Tae yan!
Ah!
Bakit ka nakakain ng tae? Paamoy, paamoy, paamoy nga ng kamay. Nay, ang baho!
Yuck!
Sobrang baho!
Masarap ba ang tae? Mm, masarap.
Oo, masarap ang tae niya. Halika na. Kiss mo na si mama kung tae nga.
Ah, baba na. Oo na nga. Ch- chocolate na pala siya, hindi na siya ta tae.
Ipapakis-pakis muna kung tae. Ah, hindi, hindi, hindi.
Ang galing ni Lucas, chinek niya talaga ang tae.
Ah, chinek niya kung tae talaga.
Oo.
Magaling. Inamoy ano?
Oo.
Inamoy tapos tinikman.
Ah, meron din ako nakita sa CR. Punta natin, tingnan mo kung tae o chocolate.
Ah, nakalagay sa toilet?
Oo.
Sa banyo?
Oo.
Titikman mo, yung nasa toilet na tae. Titikman mo. Ay! <laughs> Gusto mo tikman? Ah, ah.
Ah, kasi totoo ng tae yun. Ito, ano.
Ito talaga tinikman niya. Tsaka inamoy, ano?
Oo. Kanina inaamoy niya eh.
Ay, inaamoy. Ba't mo inamoy? Amoy ano? Ah, tulala. Nag-iisip siya. Ay, pakis naman na isa.
Ah, kiss na kiss.
Pakis na isa, pakis.
Para ma- mabigyan ng chocolate.
Titikman ko kung tae nga. Kung tae nga. Gusto mo pa chocolate? Gusto mo pa chocolate? Gusto mo chocolate? Humingi ka kay Kuya andyan, andyan ang chocolate.
Ay! Ah!
Oh, oh, ah, kinain ang pera.
Bata, kinain ng pera.
Pera. Lagay mo sa bulsa. Lagay sa bulsa. Dali na. Ayun na.
Oo, baka ang laki pa naman niyan.
Oo, mamamatay ka dyan. Sige. Kaya niya na.
Um, ayan, totoong ano na.
Baka magkaano na tae. Baka ma...
Baka baka magkapalit ang pera ang maisubo tapos
Oo nga, baka magkamali.
Akin na yung pera.
Abigay mo yung pera.
baka pera ang maisubo.
Oo nga, baka magkamali.
Para masarap yun isawsaw sa tae. Ay, sa chocolate.
Sa chocolate. Huwag mo.
ah, baba ka na dyan. Baka, ano, ma- dirty dyan, dirty.
Halika na, baba na. Baba na.
Ma, inapako.
Ah, naapak.
Ay, inapakan mo yung tae.
Ay, no.
Inapakan mo. Bago dinala mo, nilagay mo dito, ano?
Sino nakaapak?
Nung kamay, Ethan.
Ah, yung kamay may tae.
Kaninong kamay yan?
Inapakan ko.
Ayan o, ayan o.
Chocolate.
Baka mapakan yung tae, ha? Tae ni Lucky yan.
Loy! Luki!
Tae ni Lucky.